Good day mga guys, mga lods. Welcome back to my YouTube channel, <clears throat> Cat TV Vlog. Wala nang intro-intro pa. Diretsahan na to. So guys, kagabi nakapick up tayo ng pasahero galing Makati. Nagpa-drop siya ng Victory Liner EDSA. So wala tayong idea, bumaba sila. Pagbaba nila, hindi ko na check agad yung likod na naiwan pala yung cellphone nila. So ang nangyari, hindi ako naka-pick up ng pasahero. Tapos pangalawa, umuwi na lang ako, gumarahe ako. So pag-check ko sa likod ko sa upuan, so ito nakita ko yung cellphone nila, Lods, Huawei. So ngayon nag-PM na pala siya sa akin, nag-text na pala sa ano ko, cellphone ko, nabasa ko. Yun nga, sabi ko, tinawagan ko, tapos nandun na sila, on the way na sila papuntang Baguio. So ang sabi sa akin ng pasahero ko, pagbalik na lang daw nila, itatago ko lang daw muna to, saka kami magkita. So abang-abang tayo sa next video natin mga lods, kung anong makita nyo sa next video para isauli natin to kasi hindi naman sa atin to, ba? So ang ibig sabihin lang yan, indrive sakalam. 'Di ba mga guys? So kailangan isauli natin to dahil ay baka nandito yung ano nila, yung important na mga ano, yung mga nakaraan ba, nandito sa loob ng ano, cellphone na to. So nakabakasyon yung customer natin sa Baguio. So kaya ginawa natin ito ng video para yung iba may mga idea naman na ano, sa si InDrive na application platform, masauli yung mga gamit dahil sa InDrive na ano, application. So ibig sabihin may pagkakatiwalaan mga lods. So hindi naman sa ano, pero kailangan i-ano natin, hindi tayo magkaroon ng interest dito dahil may cellphone naman tayo. <clears throat> So kailangan ano, patas lang tayo. Diba? So sa ngayon, nag PM pa muna kami. Kailangan, so abang-abang tayo sa next video natin na ano, kung anong masasabi nila ni pasahero natin, kung anong masasabi na kung bakit nasauli natin to. So yun lang guys, nag-update tayo sa ano natin, sa na-recover na item. So pasalamat sila na Walang sumakay kaagad na pasahero, hindi ako nakabuking, hindi ako nakabook. Kaya kung nakabook agad ako doon pa lang sa Pasay, so wala na, hindi natin alam kung sasabihin ng pasahero na sumakay na sunod, kung sabihin niya kung may cellphone na iwan o hindi. So dalawa lang yung ano diyan mga lods, dalawa lang yung pag-isipan ng pasahero na may-ari nito na either ako ang nakakuha or yung pasahero. 'Di ba? Ganon lang 'yon. So magtatanong ng ano, pasahero, kuya, kung may naiwan ba ng cellphone. Paano kung sinabi ko na wala? Oh, 'di ba? Tapos hindi yung pasahero pa na nakapulot, naka ano, tapos hindi sinabi sa akin. So wala tayong idea, 'di ba? Kasi siyempre sagot natin, walang naiwan, hindi ko na ano ma'am, hindi ko napansin kasi may sumakay kaagad eh. So ganun lang guys. Ito pala si Cat TV Vlog. Walang ano na, wala nang intro-intro pa. Yung di pa nakapag-subscribe sa channel natin, sa YouTube channel natin. So i-check na lang natin, ki-click na lang natin yung ano, yung button natin doon para makasubscribe tayo. See you again. All right.